KRIS Aquino muli nang mapapanood ng kanyang mga tagahanga, may bagong show na ilalabas. Marami ang natuwa sa bagong update na inilabas ni KRIS Aquino tungkol sa kanyang buhay, October 20, 2024. Ito ay dahil sa bagong show na kanyang katatampukan. Sa pamamagitan ng isang mahabang post, nagbahagi ng ilang detalye si Kris hinggil sa kanyang buhay matapos makauwi ng Pilipinas noong September 11. Nagpapatuloy umano ang kanyang gamutan laban sa kanyang 5 o posibleng 6 na autoimmune disease. Ang nakakatakot umano, tatlo sa mga ito ay life-threatening. Aniya, "This is my noise so good news. I now have 5, possibly 6 na autoimmune conditions. But the scary part is that tatlong of the diagnosed ones are life-threatening. In other words, pwedeng madamage my vital organs or my blood vessels, especially my artery connecting my lungs to my heart, to the extent na I can die immediately from a stroke or aneurysm or cardiac arrest." Mabuti na lamang dahil kahit pareho sila ng blood type ng kanyang ina na si dating Pangulong Corazon Aquino, nakumpirma sa mga isinagawang test na wala siyang colon cancer. Ito'y matapos niyang mangamba na baka mayroon na rin siyang colon cancer, ang sakit na ikinamatay ng kanyang inang si dating Pangulong Corazon Aquino. "Late afternoon when I was wide awake, Dr. Jonel was smiling. He said, 'You are cancer-free. Clear intestines. No visible sign of cancer.'" Samantala, nagpapasalamat naman si Kris sa lahat ng patuloy na nagdadasal para sa kanyang tuluyan na paggaling. Batid niya umano na marami ang naghihintay na muli siyang mapanood sa isang programa. Ayon kay Kris, magkakaroon na ito ng katuparan dahil bago matapos ang taong 2024, ipapalabas na ang kanyang programa kasama si Darla at isa pang nagngangalan na Jasmine. Sa kabila ng hirap na kanyang pinagdaraanan, ipinangako ni Kris na hindi siya kailanman susuko na lumaban para magpagaling. Kalakip ng kanyang pangako ang pagsasapubliko ni Kris na magkakaroon siya ng television comeback sa ABS-CBN bago matapos ang taong 2024. Saad niya, "I promised myself bawal sumuko. I need a goal, something for all of us to look forward to #tuloy ang laban." Ani Kris, "Para hindi kayo magsawang magdasal. Sabi nyo, you miss watching me. I want to thank my former ABS-CBN bosses for allowing Jasmine and Darla to work with me on a show which will launch before 2024 ends." Dagdag pa ni Kris, sekreto daw muna ang concept pero ito ay tatalakay sa kanyang present journey.
Sa dulo ng pagbibigay ng health update ni Kris ang pahapyaw din niyang binigyang linaw ang ilang mga haka-haka tungkol sa kanyang love life, pati na rin ang napipintong pagpapakasal niya umano sa doktor niyang nobyo na si Dr. Mike Padlan. Ani Kris, "Apologies, but until my groom and I exchange vows, in that very small wedding, but surely not held outdoors, I'm choosing to keep my relationship private. Ibalato nyo na sa kin yun. Invited naman kayong lahat if and when sa kasal."